Bilang katuwang ng Philippine Charity Sweepstakes Office, pinangunahan ng IBC at D8TV ang isang feeding program para sa mahigit 400 bata sa Barangay 177 Benita Street, Tondo, Manila nitong October 26. Ang inisyatiba ay isinagawa bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Day of Charity na ginugunita tuwing October 30. Pinangunahan nina IBC President Jimmie Policarpio at D8TV President Rommel Miranda kasama si Barangay Chairman Eduardo “Eddie” T. Yu ang aktibidad na naglalayong maghatid ng pagkain, pag-asa at malasakit sa mga batang Tondo. Layunin ng aktibidad na ipagpatuloy at palawakin ang misyon ng PCSO sa pagbibigay tulong at pagtaguyod ng kalusugan ng mga kabataan. Yan ang kabuuan ng ating balitaan ngayong araw. Ako si Andrea Matias, diretso sa punto, walang paligoy-ligoy. At ito ang D8TV News Alert.